Light green.
Opo, yan. Light green yan.
Okay, dito na tayo guys. Let's start! Ano? Ano pa dito?
Ito din, ma'am. Kapal na. Sakit, ma'am?
Hindi, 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 hindi.
Ano?
Sige, sige, sige.
Kayo po'y dapat lagi na lang maggupit sa unahan. Ng
Ito alam. Dito. Gawin mo na iluto ko. Gawin ano? Kung saan alin na ba? Pinagagawa mo naman si Mochi na ko eh. Mushrooms. Mama gusto.
Magsabi na lang po kayo pag nasasaktan kayo, madam.
Hindi naman. Okay lang.
Manasasaktan siya?
Hindi po.
Hindi po. Baka na po po. Para hindi ka pagalitan ni Papa Jesus.
Sorry, madam.
Naku, si Mochi naman eh. Kausapin nga kita, Mochi. Kausapin. Ah, nagagalit. Nagagalit. Ito ka muna. Ka umalis.
Hmm.
Na.
Po.
Huwag maingay.
Sakit, madam.
Hindi. Sige. Hindi ko nararamdaman, minamanicuran mo ako.
Pa.
Wala kayo.
Huwag mong pakialaman yung mga gamit ko dyan.
Wala na yata pakiramdam eh.
Mga gamit ko.
<laughs>
Manhid na kayo.
Atina. Atina.
Po.
Halika rito.
Kumain ka ng kanin, dan ka? Kakain si Papa.
Mamaya po. Hindi pa ako gutom.
Halika rito.
Hindi kaya makain ng aso yung mga laruan niya.
Hindi naman po. Iakyat mo nga muna si Mochi sa ano niya pa. Nagagalit si Atina. Tina, huwag ganun, bibi. Sakit, ma'am?
Sige, sige. Sabihin sa iba.
Relax mo lang po.
Sa bibi, asintan bibi.
Pumuti eh.
Bibi, kambing. Kambing, kambing. Ay, ng kambing. Mama?
Ito masakit, ma'am.
Hindi.
Mama, di ba mas...
Bumaluktot to.
Mama?
Po.
Di ba masarapan tayo ng kambing?
Po.
Hmm. So, ay. Kambing, kambing. Prinito ang kambing. Kambing. Ay, sarap. Ito ko na ngipin dahil oh. Kambing, di ba? Ang sarap kayo ng fresh milk. No, di ba, ma? Fresh milk. Fresh milk. Mushroom. Nico. Nico. Mama?
Oh.
Sa susunod, sabi, sa susunod, pag nasa school na ako, may bago na akong kaklase. Maiinis na ako. Hmm? Bakit niya nga ito si Mochi?
Pak pakyatin mo siya dyan sa ano, folding bed. Ay, wala pala.
Ikaw paakyatin din kita. Sige ka.
Salamat, Ma. Um, Bigas.
Hindi naman siya natalon.
Pagka ganyan po na ano, tatalon man yan, ma'am.
Sarap.
Pero kaya.
Yan ang aking mga ano eh.
Sarap ang pamenta eh.
Eh, siguro pagka lagi nakasapatos.
Kinakain ng pamenta.
Basta pagka ano, ma'am, humaba siya, gupitan mo. Kasi kinakain na ng laman yung ano mo dito sa unahan, no?
Hmm. Nagkakalaman.
Opo. Eh, gusto ko pang bawasan yung unahan eh. Sobrang tulis. Hindi na po kaya.
Masarap yung niluluto ko eh. May sabaw pang tubig eh. Asin! Di ba yung gatas nilalagyan ng asin? Mama? Mama, anong kulay ba ng asin?
White.
Anong kulay ng asin?
White.
White ang asin?
Opo.
Uy, yellow yung asin lang eh. Eh, hindi, English ah. May puti ako dyan. Papa, eleven na.
Hindi ah.
Anong oras na, ma?
nine fifty.
Papa, nine fifty na. Magsundo ka na.
Andito ka na. Sino susunduin niya doon?
Si brother.
Mamaya pa po yun, eleven.
Tsaka magsusundo siya ng estudyante.
Opo, hatid sundo siya.
Hatid sundo.
Opo.
Siya yung nagsiservice.
Opo.
Akala ko ikaw eh.
Parehas.
Ano pa?
Parehas po.
Kayas?
Opo. Sakit, ma'am.
Hindi. Hindi. Yung dinatnan ko dito, taga saan naman yun?
Alin po, ma'am?
Yung nadatnan ko dito.
Taga Banay-Banay.
Mama.
Mm.
Pangatlong balik na po yun, ma'am. Kasi ang kuko nun ni madam, halos wala nang kuko.
Mm.
Kasi yung naglinis sa kanya, eh, buti nga ngayon, eh, buhay-buhay na yung kuko niya. Sabi pa niya, eh, ganun pala pa daw yung linis. Akala daw niya pag hindi dumugo, hindi daw linis yun.
Si Baba.
Inawa, ubos na yung kuko niya nung unang linis ko dun eh.
Hindi ko na ninyanyatyat ang desk ko.
Inaayos ko lang.
Di ba, ma?
Oo, sakit ma'am? Ma'am, huwag mo pong iangat.
Hindi, hindi.
I-relax mo lang.
Hindi, hindi. Ano.
Naka, yan. Yan.
Ano sa naglinas mo? Isa, isa.
Hmm.
Sorry po, medyo dinidiin ko.
Hindi mo nararamdaman dinidiinan mo.
Sakit nga kaya dito, ma'am, banda.
Masarap din ng kanin eh. Nasa yung plato. Sarap din po.
Baby? Oh. Hindi na ako natutuwa. Gusto mo umakyat?
Ayaw po.
Gaya ni Mochi?
Ayaw po.
Oh. Ma'am, sakit?
Ayaw po. May asin pa tsaka paminta. Yan ang masarap na ulam. Ang dami niya. Sibuyas dito. Yan, Ayan, tapos. Mabalik ka na.
Ah.
Kalbo.
Ay, meron tayo ulit? Hindi na.
Hindi.
Okay.